Lalaki patay habang nakikipagtalik sa kanyang nobya sa Laoag City. Idol Joe Ann Agustin, iFM Laoag sa balita.
Patay ang isang lalaki matapos umanong cardiac arrest sa loob ng isang hotel sa Laoag City, Ilocos Norte. Ayon sa Laoag City Police, nakatanggap sila ng report na kung saan kinilalang ang biktima ay 47 taong gulang at residente ng Claveria, Cagayan. Sa isinagawang investigasyon, nakipagkita umano ang biktima sa kanyang nobya na taga San Nicolas, Ilocos Norte at nag-check-in sila sa isang hotel. Inilahad ni Police Captain Rogeline Ibe, ang Information Officer ng Laoag City Police, na nag-seizure umano ang biktima habang isinasagawa ang pagtatalik.
Yes po, ma'am. Based po sa investigation ng mga pulis natin, ng kapulisan ng Laoag, ma'am, is yung victim po while having their, ano po, yung making love po nila, during po, nagkaroon ng seizure yung victim. Yun po, at yung napansin na ng kasama niya po na nagsi-seizure na po yung kasama niya, doon po nagpatulong yung kasama niya doon sa crew ng hotel po, ma'am.
Wala namang nakitang foul play sa nasabing insidente at napag-alamang uminom umano ng food supplement ang biktima bago ang pangyayari. Una nang nagsagawa ng investigasyon ang ospital at dito nakumpirmang may dalawang gamot sa pakete, ngunit isa na lamang ang nakitang laman nito. Kasama niyo mula rito sa iFM Laoag, Idol Joe Ann Agustin, TatakRMN.